Ayan at nagtakbuhan. Nagtakbuhan, palayo. Papunta ron. Ang score po ay sixteen twelve. Ayan at itatry shoot ni Ryan. Ay, mintis. Nakakuha. Nakakuha ni Michael Flores. At bumalik. Ayun o, wala o. Foul. Foul ito, number four. At ito, mag-free throw. Sino ito?
Red Johnny.
Rajani. Ha?
Red T V dyan.
Ah, taga U N T V ito. Mag-free throw, shoot kaya, ay mintis. Ang score ay sixteen twelve in favor of them. Ito. Isushoot uli. Shoot kaya. Ay, foul. Hindi marunong mag-free throw. Kinabahan. Ayan o. Si Ryan Ramos. Pinasa. Ayun. Nice shoot po. Nice shoot ni Chairman. Ayun eh oh. Mahusay daw. May comment. Mahusay.
Kasi hindi ko alam kung kanino ka.
Sino, sino may hawak? Ayan oh, si Kuya oh. Hawak ng Kuya oh. Ayun oh. Mintis. Hawak. Hawak ng kalaban. Ipinasa kay Pekto. Ayun oh. Nice shoot. Lamang ang kalaban, twenty. Tayo fourteen lamang mga kasambahay. Shoot si Michael Flores. Ayun naman eh. Napalpal yata. Ah. Pushing daw, pushing. At pinalitan. Ah, time out ito. Ano kayang pag-uusapan nila mga kasambahay?
Eh, tubig kabuti pa, ah, uh, usap.
Ayan, nauhaw po. Nauhaw ang kumare. Mare, nauhaw ka. Teka. Kukuha, kukuha ng tubig. Post muna ito. Ayan, yung mga meron.
Lalamunan mo, magkasakit kayo doon, tigas ang ulo mo.
Ano, ano?
Tigas ang ulo mo, yung lalamunan mo, bagong opera ka.
Ay, ka. Pinagalitan ang ano. Ayan o, nag-alisan. Bye-bye.